Ato gini kuan, Choy. Ah, Choy. Oh. So sa mga Choy Pax nga pila ka days na ko 3 days na ko mga Choy Pax. So good day, mga Choy Pax, another day, another share na punta sa ato ang ideas, mga Choy Pax. So karon, mga Choy Pax, na sa nangutana, mga Choy Pax, giunsa nako pag gipagproseso to ako ang naka 2 million views ug naka 1 million views, mga ka-Choy Pax. So kani, mga Choy Pax, ginanir gid ko na ako, Choy. So kani, mga Choy Pax, shout out ko ani pero dili ko ni gi-promote, Choy, ha. So actually, mga Choy Pax, Piggy Bloom, Piglets, Pellet Feed. So kani, mga Choy Pax, mao ni atong gigamit, Choy, para strategy ni Choy para mudako dayon nato ang mga baktin, Choy. So aside na, Choy, nagyanir gid na ako, Choy. So actually, mga Choy Pax, sa strategy ra po ni nako, nara gid ninyo kung inyo ning at least man lang man, Choy, gi-share lang po ni nako, Choy. Gi-share ni nako, Choy, inyo nara gid ninyo inyo ning sunon or di. So kung kamo naa moy idea sa dira, Choy, kuan lang gid nato, Choy, kumbaga share lang po nato sa ubos, Choy, share lang po nato. Kumbaga para po ma napoy tay knowledge ana about sa babuyan aside sa kana ma-share po nato sa uban nga nagbabuyan, Choy. So karon, mga Choy, ana gini, Choy, after na ko sa kablit, Choy, gibutangan gid na nato dira, Choy. Para, Choy, gamay lang gid, mga Choy Pax, gamay lang gid na. Nya kani, Choy, tubig ni Choy ah. Bisag kung sa nga tubig, normal gid basta tubig pero kani, Choy, Nature Spring gini siya nga tubig pero good sa kay ni Choy. Ah, Choy. After nato na, Choy, butangan ni nato, Choy, haluan gid ni nato diri, Choy. So igo-igo lang gid, Choy, nga kumbaga mo mix siya, Choy ba. Nga mulapot gali siya, Choy. Ana, Choy. Okay kayo na to, Choy. So dara, Choy, paabotan ni pila kami pila ka segundos, segundos na ni, Choy, malanay ra ni dayon. So mao ra gini kung strategy, Choy, para lang kanang baga maiwasan ang pagtatay sa atong mga alaga, Choy ba, sa gidana para dali dayon makat-on, kumbaga practice ni para dali makat-on og atong mga baktin og feeds. So kani, Choy, ipakita lang po nako ninyo, Choy, unya, i-continue na nako kung giunsa nako pag pakaon ko ang mga baktin. So asa nako ibutang. So kari, Choy Pax, salamat tayo sa ato mga followers nato, sa ato ang mga viewers nga nagpabilin gapong suporta sa ato. Salamat sa kanang sa 2 million views, ato ang 27 followers. So salamat gyud kay ninyo. Di tungod ninyo sa dili sad ko mo hype ani, dili sad ko kaning agresibo aning vlog vlog. So salamat ay. So karon, Choy Pax, ano, Choy, hapit na malanay, Choy. So purpose din ako na kung nalang mo idea, Choy. So sa nangutana day, by the way, sa nangutana day, mga Choy Pax, no, sa nangutana kung pila ka days sa gikan sa pag-anak ang baktin inanion. So actually, mga Choy Pax, ako mo inani ko, Choy, 10 days gid, mga Choy Pax, 10 days, pero nara gid ninyo ang uban mong gud sa uban gid, Choy, kay 6, 7, 8 inatpakisan na dayon nila. Pero sa kwa, Choy, 10 days lang, Choy, kay para man gud dili sayang, Choy ba. Dili sayang ang kuan, Choy ba, ang tuang pagkaon, Choy, sa tuang mga baktin. Kay once magud nato kung sa iyo nato pakanon sa Choy, mosik-usikan na sad. So sa nangutana nga na pwede ra man ana sa nangutana, Choy, pwede ra man dili daw maginani. Pero okay ra. Okay ra man sad pero mo lagi, Choy, sayang kayo. Sayang kaya to ang katong sayang ato ang feeds, sayang atong feeds. So aron, Choy Pax, sayang kaya atong feeds, Choy. Shout out ko aning bata, Choy, sa panganak. Say shout out ako niyo. Oh, shout out Jupit day. Oh, shout out kay Jupit mga Choy Pax nga grabe grabe yung suporta din ako, Choy. So kani, Choy, hapit na malanay, Choy. So hapit na siya malanay, Choy. Then paabot-abot lang kita malanay, Choy. So kayo lang gini nato, mga Choy Pax. Ato ra gini kayo, Choy.
So kayo na to, Choy. So sa nangutana no, kanang pwede ra daw di na ninyo. Pwede ra gyud kay Choy, dili na niyon niyo, Choy, pero ako ani, Choy, strategy ni nako, ako lang gi-share sa ninyo. Nganong ginani man daw nako, sa nangutana na nganong naginani man nako. Para man gud, Choy, nga dili makalitan, dili magkalibang atong alaga. Aside sa dili magkalibang, Choy, para makat-on dayon ang ato ang mga baktin o pagkaog feeds nga dili usik-usikan sa atong feeds. Kay sayang ba kay Choy, kani, Choy, mahal na kayo ni Choy, 95 na gud ni. 95 pesos. Oh, mahal gini siya, Choy, pero goods ra. Mo na akong gigamit, Choy. Pero mga CHOIPAX, tara, Choy, lanay na. So ato na ning ibubuon niya aron, Choy. So kanina, CHOIPAX, pabot-abot ani ron lanay na after ato lanay, Choy, mag-video pud ko didto. So kanang sa peace out. Ato ra ginay kuan ri, Choy. Ah, Choy. Oh. So sa nangutana diha, mga CHOIPAX, nga pila ka days na ko inanion, 3 days ni nako inanion, mga CHOIPAX, sa buntag nya udto dili na ko mukuan, ugma na sa dana, buntag na sad. Every morning, mga CHOIPAX, katulo na ko buhaton. Ora, mga CHOIPAX, oh, para gid makatol sila, mga Choy. Nawa, mga CHOIPAX. So naginulog mo sila, Choy. Magilog di magilog. Ana ra gina, Choy. So isabay lang nato sa patutoy sa inahan, Choy. Sabay nato para magtilaw-tilaw sila, Choy ba. Asay sa gina, Choy, ang baho. Tanawa, Choy. Makato na gid sila madugayan, Choy. Pero effective gyud ni mga CHOIPAX. Gi-share lang gyud ko ni mga CHOIPAX para lang gyud nga kamusa nasa mo idea. So karon, Choy. So dili na mo patutoy na kay langas na kayo. So kana lang sa mga CHOIPAX nya, peace out. Hope nako nga inyo sa ding i-share, mga CHOIPAX, at least man lang ma-share po nato sa uban nga kanang walay idea karon mahatagan nato idea. So kamo sa dira sa nananaw nga namoy another idea, pwede niyo nato i-share gyud nato, mga CHOIPAX, no, para lang sad sa uban pod nga first timer. So kana lang sa mga CHOIPAX, peace out.